Yung tricks dito sa ating Android phone na baka hindi nyo pa alam or hindi nyo pa nasusubukan. So yung ibang devices, meron talagang built-in na capsule notification. Yung makikita nyo dito yung parang capsule na nakalagay dyan. So eto yon, makikita nyo sa screen. Eto yung sinasabi ko sa inyo, yung ibang device is meron nito. So kung wala ka, walang problema kasi nga meron namang application na pwede natin gamitin para magkatayo ng capsule notification. Natin itong Play Store dito. Pag naklik mo na yung Play Store, automatic mag-open yan syempre. Kaya sunod natin gagawin is pumunta tayo sa may search bar or search engine sa baba. So ito yun, click lang natin. Pag naklik na natin yan, dito naman tayo sa may search bar, click natin. At i-type lang natin dito yung dynamic, lagyan natin dynamic spot. Yan yung ilalagay natin na dynamic spot. Once malagay nyo na, search nyo lang para ma-search. Tap nyo na itong magnifying lens dito. Then automatic lalabas yan. So ito yun. Ito yung hanapin natin sa Google Play Store. Dynamic Spot, Dynamic Land. Yung creator nito ay Jawomo. Kung makita nyo, meron na siyang 5 million plus downloads. So napakarami na yung nagda-download dito. At meron na rin siyang 4.6 ratings. Napakabangis talaga kasi nga marami nag-rate sa kanya kasi nga legit yung application. At kung magbabasa naman kayo ng mga comments and reviews, halos puro positive comments yung mababasa nyo. Katibay lamang yan na talagang satisfied yung mga nagda-download nitong application. So ito yung mangyayari pag ginamit mo yung application. So magkakaroon ka ng capsule notification dyan. Dynamic Notification Island. So yan yung makikita nyo dyan. Yan yung magkakaroon sa phone nyo dito sa may taas, sa may camera. And bukod doon, pwede mo rin siyang long press para mag-expand yung mga notification. Then once na nag-charge ka, makikita mo dito yung battery percentage. Yan yung mga features niya. At bukod doon, pwede ka dito mag-reply direkta once na nag-pop up yung notification, pwede ka dito sumagot kagad. Then bukod doon, meron din siyang animated music visualizer. So makikita mo dito na parang spectrum dyan once na nag-play ka ng mga music. And bukod doon, pwede mo rin kontrolin yung mga music dito. Isang tap mo lang, pwede mo ilipat, pwede mo i-post or i-play. So pwede mo siyang makontrol dito gamit yung capsule notification sa taas. Subukan na natin siya. Click lang natin itong open. So guys, pansinin nyo ha, yung phone ko is Realme 6i, wala talaga yung capsule notification or yung dynamic spot. Yung makikita nyo dito na parang capsule, wala talaga to kasi nga face out na yung phone ko. Realme 6i yung phone ko, face out na talaga. Yung may mga meron lang capsule is yung mga latest phone. Pero walang problema kasi nga gagamit tayo nitong dynamic spot. So yan, i-open na natin yung dynamic spot. Pag ito yung nakita nyo, click nyo lang yung next. So ngayon lalabas yan, nakalagay dito, to set up the app, please follow instruction below. So una, select apps. Select which apps can activate the pop-ups. So click mo lang to. So pipili ka daw dito ng application na gusto mo makita dito sa may capsule notification. So for example, piliin natin dito is yung, kunyari, clock. Piliin natin yung clock. Pag nakapili ka na, back mo lang. Sunod naman, dito naman tayo sa may notification access. Click lang natin itong notification access dito. Then, mapupunta tayo dito, hanapin lang natin yung pangalan ng application. So, once makita mo na yung pangalan ng application, which is Dynamic Spot, click mo lang. Dapat naka-allow yung notification access. Allow mo lang. Pag naka-allow na, dito na tayo sunod sa draw on screen. Needed to display the floating pop-up. So, click lang natin to. Then, kailangan mo yun i-allow. I-allow mo lang. So, once na ma-allow mo na, click mo ulit itong draw on screen. Then, click mo na itong next. Then, once nandito na tayo sa may accessibility, hanapin lang natin dito yung Dynamic Spot. So, ito yon, Dynamic Spot. Kailangan lang natin ito i-turn on. Turn on natin. Click OK.
Then automatic naka-turn on na yung select apps, notification access, and draw on screen. Sunod natin gagawin is i-click lang natin tong done dito. Click done. So para ma-activate yung dynamic spot dito sa phone mo, once na na-click mo yung done, click mo lang tong parang play button dito, click mo lang. Pag click mo yung play button dyan, lalabas dyan yung dynamic spot or yung tinatawag na capsule notification. So automatic yung phone natin kahit face out na Realme 6i is meron ng dynamic spot or capsule notification. Actually, yung meron lang nito is mga latest phone lang talaga. Kasi nga, isang feature to ng mga Android phone ng mga bago. Pero kung lumang phone mo is wala talaga. Pero walang problema kasi nga, pwede naman tayo gumamit ng application para magkaroon ng capsule notification. Ngayon, i-set up natin siya. So, para mag-set up dyan, i-click mo lang itong position dito. Once na na-click nyo na yung position, automatic, ito na yung makikita nyo. Ngayon, pwede mo siya i-adjust. So, halimbawa, gusto mo ilipat yung capsule notification, pwede mo naman siya i-adjust dito sa gilid. Halimbawa, gusto mo nasa side siya, pwede rin. Ngayon, pwede mo na siya ilagay sa may kaliwa. So, i-move mo lang dito sa may position horizontal. Move mo lang, automatic pwede mo na siya ilagay dito. Pero kadalasan talaga, yung capsule notification is nakikita sa may camera mismo, sa may butas ng camera. So, ang gagawin natin is i-center lang natin yan. So, i-center natin siya. Para ma-center siya, yan, ganyan ninyo. Then, dito sa may position vertical, galawin nyo din. Kung gusto nyo itapat sa may mismong camera, pwede rin. So, itapat natin para magmukhang capsule talaga. Okay? So, yan, natapat ko na. Then, dito naman sa may size horizontal, pwede mo siya baguhin yung size niya. Ang gagawin mo lang is move mo lang. Gusto mo mas malaki, pwede. Ganyan kalaki, pwede rin. So, yung pinakamalaki is hanggang dito na. Kaso medyo pangit na tingnan. So, mas maganda na halos sakto lang. Mga ganyan or katulad nito, yung standard lang. Then, dito naman sa may size vertical, pwede mo siya palakihin. May vertical size. So, move mo lang to. Pag minove mo yan, lalaki yung ating capsule notification. Kaso pag malaki is napakapangit na tingnan. Medyo nakakaharang na sa screen. So, medyo litan lang natin. Yung standard version lang syempre. Yan, parang mas ganyan, mas mabangis kasi yung camera ko is hindi na makita. Kasi nga natatakpan ng capsule. Napakabangis kasi nga meron itong application kahit na face out na yung phone natin. So mga ganito ng kalaki, okay na sa akin. So yan, mga ganyan kalaki, okay na sa akin yan. Pero ngayon, kasi nga nag-vlog tayo, laki-laki natin ng konti para makita nyo. Sunod, pag na-set up nyo na, meron dito mga general settings na tulad ng edge rounding. So kayo na bahala dyan. Kung gusto nyo i-adjust. Para sa akin, okay na okay na to. Ngayon, katulad niya, may nag-notify, i-click mo lang yan, automatic mababasa mo dito yung mga notification. At halimbawa, nagpatugtog ka ng kanta, lalabas automatic yung capsule notification dito pag nagpatugtog ka ng kanta. So, ang gagawin nyo lang para gumana yung application sa inyong device is kailangan nyo muna i-click yung notifications dito, click notifications, click mo lang tong apps dito at piliin mo lang dito yung application na gusto mo makita na lumabas dito sa mismong capsule notification or yung dynamic spot na tinatawag. So, for example, hanapin natin yung music kasi ngayon yung kadalasan na nakikita sa may capsule notification. So, hanapin natin yung music. So, eto yun. Click lang natin yung music. Piliin natin. Then, once na mapili mo na yung music, automatic activated na yan. Ngayon, try mo i-play dito.
Yung dynamic spot at lalabas na yung capsule notification. At subukan natin. So pumunta tayo sa music, subukan natin at titingnan natin kung may lalabas dito. So kung makita nyo, andito na tayo sa music ng aking device. So ngayon, subukan natin i-play yung kanta at titingnan natin kung lalabas dito yung capsule notification at lalabas yung parang spectrum. So play natin. So ngayon, play natin yung kanta dito sa phone at exit natin. At kung makikita nyo, meron na tayong capsule notification. Kung makita nyo, nagpe-play yung kanta at may spectrum dyan. At pag click mo is makikita mismo yung kanta. So ganun kabangis yung application na to. Kasi nga kahit phase out na yung phone mo, kahit luma na yung phone mo, pwede ka pa rin makipagsabayan sa mga bago at latest phone ngayon na merong capsule notification. Sa akin is Realme 6i phase out na, pero walang problema kasi nga gumamit lang ako ng application at nagkaroon din ako ng capsule notification. So pag click ko, andyan yung kanta, pwede mo siya i-navigate dyan or i-next kung meron ka mga kanta na susunod. Sa mga natulungan ng vlog ko, pakishare naman ang aking video sa inyong mga kamag-anak, tropa, kaibigan at kahit ano mo pa yan. I-share mo din sa kanila para magkaroon din sila ng katulad nito. Sana nakatulong tong vlog ko ngayon.